Hello po, magandang umaga. Ito po ang aking ngayon uh, uh, pin, pinaghalo na na simento, one, two, three. At uh, ito ang aking ilagay dyan sa aking uh, foundation ng aking uh, uh, filtration system, yung tatlong barrel. So ready na po ito. Nahalo ko na ito. Ayan o, oh, ready na. Ibuhos ko na lang ito. Halo, halong-halo na. Ayan o. Oh. Ayan. Mix, na mix na po ito. Okay ng tubig din. Okay. Sandali, kukuha na ako ng aking lalagyan. Ayan pa natin. Yan. Wala akong mga gamit. Uh, ano lang talaga. Diskarte na lang. Diskarte na lang ito. <laughs> Yun. Ito pang padagdag lang naman to eh. Yan. At uh, may pakita ko sa inyo ito at uh, matatapos na ito. At uh, i-off ko lang muna ang aking uh, camera. At uh, pag uh, ano, matapos na yan.
Sige po, uh, mamaya dagdagan ko at ipakita ko sa inyo yung nagawa ko na. Hello po, magandang uh, tanghali na sa inyong lahat. Ito na po ang ginawa ko. Uh, halos uh, okay na to, naka-level na. Nilagyan ko ng level at saka ito rin. So andoon uh, more than mga fifteen uh, inches galing sa but sa kanal. Then ito mga uh, halos uh, fourteen dahil halos pantay pero nasa mababa siya na, na uh, lupa. And then ito pinantay ko na lang, may nilagay ako dito na isang uh, hollow block at saka dyan may mga bato-bato. So nakalibel na ito lahat, pati rin doon. Kunin ko na lang yan pag nalapit na matuyo, nadali tanggalin yan. So yan ang uh, nagawa ko ngayong araw na to. At um, patigasin ko na lang mga three days, four days, then uh, pwede ko na eh, plaster dito yung aking tatlong barrel. At dito ako susukat ng mga uh, ilagay ko na uh, overflow pipe nila. So i-update ko na lang kayo sa pag nagawa ko na. Kasi kung doon ko susukatin ang mga distance, hindi ko tiyak eh. So dito, sigurado dito na matiyak ko talaga ang distance nito at saka doon. So doon ako magkakat ng aking mga gagawin ng mga uh, connectors na mga uh, P V C na number three. So yan lang po ang aking uh, update sa araw na to. Uh, wait na lang kayo sa sunod pa na mga pag-upload ko ng video. Thank you po and take care. God bless sa inyong lahat. Bye!